Naghalo ang coolant at langis ni Hayley. Kaya yun, nagkulay tsokolate na yung langis ng makina. Tumagas na kasi yung water seal dito sa water pump. So wala tayong choice kung hindi bumili ng bagong water pump assembly. Buti hindi ako nahirapan makahanap online. Nag-post na ako sa M X I group sa Facebook at yun, may mga na-refer na silang seller. Pagdating ng pyesa, pinakabit ko na agad dito sa mga tropa nating mekaniko, si Master Mechanic Ronel at Master Mechanic Nyor. Dito ako lagi nagpapaayos ng mga sasakyan kasi pulido dito gumawa. Nilagyan muna ni Ronel ng diesel yung makina at pinaandar ng ilang minuto para malinis yung loob ng makina at mailabas ang mga naghalong langis at coolant. Pagkatapos, nilinis rin namin yung radiator at reserve tank. After namin matanggal yung mga nakakapit na dumi, nilagyan muna namin ng tubig pansamantala yung radiator at in-start para umikot yung tubig at may flush yung natitirang dumi. Pagkatapos ng flushing, nilagyan na namin ng engine oil yung makina at coolant yung radiator, pati yung reserve tank. Pinalitan rin namin ng tornilyo dito sa dulo ng elbow ng pipe kasi kalawangin na at delikado ng maputol. Tapos linis ng preno, tapos okay na. Kinabukasan, dumating na rin yung order nating brake system galing sa R C B. So pinakabit ko na rin. Salamat sa mga malulupit na tropa nating mekaniko. Napaka-importante talaga na maganda yung preno natin lalo't malalayo lagi ang biyahe natin. Tapos bigla ako natulala sa dami ng gastos. Pero okay lang, di naman matutumbasan ng kahit anong halaga yung saya kapag nasa rides ka na. Ride safe mga pre.